Mga ka-raider, kakaunti na. Ay, anong gagawin? Ay siya. Ngayong gabi, ako'y nakapag-vlog dahil ako'y, alam galing nyo, galing night shift. Uh, kagabi ako'y night shift. Kumbaga, kakaunti pantulog ko ngayong araw na ito at isiningit ko itong vlog na ito para sa inyo, mga ka-raider. So, bago tayo mag-umpisa, alam ganin nyo, ang, ang topic natin, uh, according to our thumbnail, ay bariles na nagpapasarap sa whiskey, Scotch whiskey. Ngayon, bago tayo mag-umpisa, shoutout muna tayo, shout. Shoutout kay user P R one Z R six P K one Y. Yun. Boss, pa-shoutout naman from Dalupihan, Bataan. Glenmorangie naman, boss, review kahit anong year old at kwento ng Glenmorangie. Alam nyo, uh, alam mo pare ko, ang Glenmorangie, sabi nung Canadian na kasama ko dati sa trabaho, masarap talaga. So, abang-abangan na lang natin, magre-review tayo ng Glenmorangie. Iyan ay isa sa mga sinasabi nilang masarap talagang whiskey. Uh, single malt, single malt whiskey. Lalo na yung ten years old na Glenmorangie. Pero, unfortunately, wala pa tayong pira, kaya abang-abangan mo na lang. <laughs> Sunod si uh, Princess Mina, yung tambay na alak, gusto ko lang malaman kung ano bagang lasa nun, idol. Tambay na alak. Nakikita ko yung binebenta sa Facebook sa mga, pero hindi ko pa na-encounter sa mga supermarket. Uh, medyo takot pa ako pagka ganyan. Ano nga? Uh, huwag kayong mag-alala, dadating tayo dyan. Medyo mura yon. Cardhu twelve na single malt kay shoutout kay Ferdy Franco six nine oh six. So Cardhu, Cardhu single malt. Alam mo, ka-raider na Cardhu na eh. Alam mo pare ko, ang single malt talaga masarap at uh, kung mababalikan mo yung vlog natin na about uh, pagkakaiba ng single malt sa blend, eh masarap talaga. Pero yung Cardhu, eh medyo complicated yung lasa, pero masarap, masarap siya. Kuya Raider, pwede mong ma-review yung Johnnie Walker fifteen Sherry Finish. Yan. Ah, uh, Ferdy Franco. Aba, hindi pala. Kay user, are. Yun. Basta, yun nga. Ay, atong fifteen years na sherry finish, alam niyo ito, to, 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 to.
fifteen years old din ito na green label. Ngayon may nakikita nga akong sherry finish at malamang sa malamang ay gusto ko ring matarget yan. Johnnie Walker kasi. Hindi ko pa alam. Pagka mag-aabangan lang natin. Ito kay Kenneth uh, Espino. Uh, tequila naman, review nyo. Susunod po, sir. Ah, may request na rin yung tequila. Pero sa totoo lang, <laughs> sa totoo lang, idol, ay talaga tequila ay ako'y suko dyan. Sa hangover ng tequila. Uh, Japanese whiskey, Tenjaku, baka magustuhan mo rin, lalo na pag neat. Kay M Dollar Bill. Alam ga ninyo, yung Japanese whiskey talagang masarap. Nikka ang natest, ang na, na, nainom ko noon, yung twelve years old na Nikka. Amoy Jack Daniel pero smooth. Kay Tenshin Cannon, idol, meron cheap imported from Scotland. Charles and James Light, three hundred fifty pesos lang. Baka pwede pa review. Pa shout out if review nyo po. Thanks. Okay, Roger, itong Charles and James, medyo mababa ang alcohol content. Uh, light whiskey ang branding niya. Ma malimit ko ma-encounter pero hindi ko tinatry na bilhin kasi light, eh, light yun. Pero darating tayo dyan. Uh, abangan nyo lang. Okay. Michael Ignacio, morning idol, sarap tumagay habang nakapanood sa iyo. Pa-shoutout sa next vlog. Okay, shoutout kay Michael Ignacio. Uh, idol, salamat din sa pagsubaybay. Aha. User, ito na, kapareho yata ito ni user. Yan. Morning idol, glad to see you back. Glenn Morenji, twelve, La Santa, pa-review pag may budget na boss. <laughs> Yun ang problema daw pag may budget na. Shoutout sa iyo idol. At siya, at tayo papasok na sa ating vlog. So mga ka-raider, ang ating vlog is all about barrel. Ano nga, paano ka nga nagpapasarap ng uh, ang uh, barrel sa Scotch Whiskey? Sa, kaya huwag kayong aalis at usapang bariles tayo when in terms to Scotch Whiskey. Yan, hindi maiiwasan ako isipunin dahil galing nga na night shift. Pero bago lumalim ang gabi, sip muna tayo ng mapamoso nating Scotch Whiskey.
Ah, blend. Alright. Masarap mag-usap pag nagyoyosi. Ngayon mga ka-raider garne, ang Scotch Whiskey ay pamoso sa kanyang mga regulasyon. At isa sa mga regulasyon niya, although hindi ko nababanggitin lahat habang vlog natin, ay ito. Pwede lang siyang tawagin Scotch Whiskey pag siya inimbak mo sa oak barrel. Oak barrel. Ayan ay particular yung wood. Yan, nawala. Particular yung kahoy na oak, oak barrel. Whether it's American oak o kaya ay European oak, basta oak barrel. Ngayon, ang oak barrel na yan, ah hindi pala, ang whiskey, ang Scotch whiskey, kailangan nakaimbak yan three years and one day. three pa para mo matawag na Scotch whiskey. Pag yan ay mas mababa sa three years and one day, hindi mo siya po pwedeng tawagin Scotch whiskey. Nakababad sa oak barrel. Ngayon, ang oak barrel, mga ka-raider garne. Ang oak barrel ay pasok muna tayo ng bourbon. Mag-umpisa tayo sa bourbon. Lahat ng bourbon ay whiskey, pero hindi lahat ng whiskey ay bourbon. So, ang bourbon is American whiskey, hindi siya Scotch whiskey. Ang sample ng mga bourbon ay Elijah Craig, uh, Evan Williams, ano pa, yung mapamosong Knob Creek. At syempre, ang pamoso sa lahat ay yan Jim Beam, bourbon yan. Ngayon, ang bourbon, mga ka-raider, ay isang beses mo lamang pwedeng gamitin ang bariles. Yan ay inuling ang loob. Sabi nila si Elijah Craig daw ang naka-imbento niyan dahil aksidenteng nasunog <laughs> yung, yung kanyang bariles, pero nilamnan na rin ng alak, ng whiskey. Yan ay inuuling, tapos doon ilalagay ang whiskey for a certain period of time, six years, five years, hindi ko alam. Bas bourbon, hindi kasi ako pamilyar sa bourbon. Ngayon, ang bourbon whiskey, American whiskey, yan ay mais at may kombinasyon din ng malt. Pero kailangan fifty-one percent mais. Okay. Kaya yung lasa ng uh, Jim Beam at iba pang American whiskey gaya ng mapamosong Jack Daniel, sila ay halos nagkakaparehas. Yung uh, grainy, yung pagiging grain nun ay ma, ano mo, ma, malalasahan mo. Ngayon, ano nga yung connection niyan sa Scotch whiskey? Ngayon mga ka-raider, marami kayong maririnig o mababasa na ex-bourbon cask, ex-bourbon cask. Ang pagkakaiba, pagka yan ay American bourbon, isang beses mo lang pwedeng gamitin ang iyong bariles, tatapon mo na yan, ah, i-dispatch mo na yan. So kalimitan, ipinagbibili yan sa Scotland. Kumbaga, para imbakan ng Scotch whiskey. So ang mangyayari niya mga ka-raider ganito.
<coughs> Excuse me. Kung ang inyong bariles ay ex-bourbon cask, ex-bourbon cask, yan ay nakasipsip na sa loob ng datihan niyang whiskey. Sa halimbawa, halimbawa, Jim Beam ang pinaglagyan, yung mga pan Jim Beam. Let's say Knob Creek. Jim Beam, Jim Beam. Ngayon, lalagyan niya ng Scotch whiskey. Ngayon yung Scotch whiskey, i-age nila yan minimum ng three years. So, if ang bourbon ay na-age ng six years, yung ex-bourbon cask niya, syempre mas lumang whiskey ang nasa sa loob. Yun daw kasing bariles, yan, pag yun ay gamit na at inimbakan mo uli ng, ng alak, may sampung litro daw yata, humigit kumulang, ang napapahalo doon sa Scotch whiskey. Halimbawa, Scotch whiskey, bumili ng gamit na na bourbon na cask o barrel. Ngayon, pag nilagyan nila yon, yun ay tawag dito, may lalabas pang whiskey galing doon sa loob ng bariles. Kasi sinisipsip yan. At saka ang bariles nag-e-expand, naliit habang nagbabago ang temperature o panahon. Ngayon, pagka na nagtagal, yung alak mo sa bariles, nawawala dyan ang ilang porsyon. Ang tawag nila dyan, angel share. Iniinom, tumulo. Hindi man naulan. Angel share. Kumbaga, nagbe-vaporize o nawawala doon sa bariles habang nag-age. Ngayon, syempre, pag nag-age yung bariles, yung lasa ng whiskey, kasi ang whiskey nag-uumpisa sa white dog, pag yun ay kagagaling lang sa distillation unit, yan ay parang tubig. Ngayon, pag inimbak mo sa barrel, yan ay yung nagbabagong kulay, nagbabagong amoy, nagbabagong lasa. Ngayon, pag yan ex-bourbon cask, doon yung, nandun yung medyo smoky, caramel na amoy, parang mga, basta yung smoky, smoky, parang Jack Daniel na lasa. Ngayon, yung mga ex-bourbon cask na yan, kalimitan ay ginagamit ng mga peated whiskey para mas lalong maging intense yung kanilang smokiness. Yan. Smokiness, smokiness, smokiness. <laughs> Yun. Yun ay kumbaga yung Jack Daniel, yung parang black label, yung parang may kakaibang uh, amoy, yan, na medyo smoky, smoky yung dating. Smoky, peaty, ganyan. Ngayon, garne mga ka-raider. So, yun ang istorya ng gamit na bariles na inihalo sa Scotch whiskey. Ngayon, meron pang isa pa, mga ka-raider. Ayun yung sherry cask. Sherry. Sherry cask. Yung sherry cask naman mga ka-raider, sherry parang wine yan ni wine, brandy. Yan ay Kung hindi ako nagkakamali, from Andal from Andalusia, Spain, sa Espanya, sherry. Alam nga ninyo, ya Europe, yan ay pamoso sa paggagawa ng mga brandy wine. Yan. French wine, Italian wine, yan. Spanish brandy de Jerez. Yan, yan. Ano tumunog na yun? Hindi ko alam. Kaya mga ka-raider, pag yan ay ex-sherry, andyan yung mga fruity na Scotch whiskey. Kung ang gamit ng bariles ay lalagyan mo ng Scotch whiskey, ng sherry, sherry cask, andyan yung mga fruity ang tema nung kanilang Scotch whiskey. So, from smoky na, na ex-bourbon, gaya ng sabihin na natin na Ardbeg, yan ang pinakapamoso pagdating sa smoky na peaty, Ardbeg ten, or yung mga ex-bourbon cask, yan ay uh, medyo smoky. Pero pag ex-sherry cask, yan yung mga tipong fruity. Eh, laki ng tipaklong, oh, fruity ang dating. Diyan papasok ang mapamoso at sikat na sikat na paborito ko na rin yung Glenfiddich. Yung Glenfiddich. Ang mga Glenfiddich na yan, medyo fruity ang tema niya. Yun. So, ganun din ang proseso. Yun ay, kumbaga pinagbabara, yung sherry cask mo, pinagbabara ng, sabihin natin na brandy or wine or whatever spirit na nakalagay dyan. Ngayon, pag ay pinagbabadan mo ng whiskey, yan ay nagkakamero ng tawag dito, kakaibang flavor at aroma. Yan. Pero syempre, pinapangalagaan na lang natin, pinapangalagaan din ng, uh, natin yung percentage of alcohol dahil kasama sa regulasyon ng Scotland na at least bago mo siya matawag na Scotch whiskey, forty percent above. Yan. Ngayon mga ka-raider, may nagtanong sa akin, ay ano naman daw yung shot na nalilimutan na natin sumat. Uh. Ah. May namato pa. <clears throat> Yan. Ano naman daw yung Islay at saka uh, Speyside? Mga ka-raider, ganito yan. Kalimitan ng mga sherry bomber or fruity na alak is Speyside. Ang mga fruity na alak ay um, or sherry na ganyan, mga sherry bomber, ayan ay nasa more on Speyside, isang region sa Scotland. Ngayon, ang mga alak na sikat dyan na fruity nga, Glenfiddich, yung mga Grants na anak ng Glenfiddich, siguro yung mga blend, oh, alam niyo ninyo, ang blended whiskey, ganitong Johnny, La, Johnny Walker, Johnny Lakad na Johnny Walker, yan ay halo-halo na. Uh, may grain, may Speyside, merong Islay. Kumbaga, ang focus lang natin kasi yung pag bumili kayo ng whiskey, tingnan ninyo kung saan bariles inimba. Kaya pag ex-bourbon cask, more on smoky. Pag ex-sherry cask, more on fruity. Yeah, fruity. Ngayon, yun ang isa, Speyside. On the other side naman, andun yung uh, Islay, from Islay. Ayan yung Ardbeg. Yun na lang aking, aking i-example sa inyo para kung kayo bibili ng isang alak na gusto niyo peated at smoky, Ardbeg, yeah, Ardbeg. Tapos, <coughs> kung blended whiskey naman, kung gusto niyo makatikim na medyo smoky, andyan yung double black ng Johnnie Walker. Yan. So ngayon mga ka-Raider Garni, kasi marami rin nagtatanong sa akin, Kuya Raider, alin ka talaga yung masarap na whiskey, na Scotch whiskey? Depende niyan sa preference ninyo. Pero ako, ako tatanungin, ako yung gusto ko yung Sherry Bomber, yung fruity ang dating. Glenfiddich, at siguro yung pagka tawag dito, blended whiskey ay yung Ballantine's Finest, yan. Okay, Dewar's, so, yan, okay yan. Johnnie Walker, yeah, parang may sariling D N A Johnnie Walker na blended scotch. Pero pag single malt na sherry, sherry type, pwede Glenfiddich lang talaga. Isa lang sasabihin ko sa Glenfiddich. At pagka naman smoky, di Ardbeg, Ardbeg ten in particular. Ah. So yun mga ka-raider, ang may share ko sa inyo ngayong gabi about, dahil kasi malapit na yung holiday season, mag-iisip kayo kung magtatapos sa fiscal year, mag-iisip kayo, ano kayang pinakamasarap may regalo sa sarili natin? Well, ang pinakamasarap may regalo sa sarili natin, syempre alak. Meron mangongolekta ng alak, meron din namang iinumin yung alak. So pag ininom ninyo ang alak or nagkolekta kayo, make sure na yung kukolektahin yung alak, hindi lang sa pangalan, na kinolekta ninyo dahil sa pangalan. No. Kolektahin yung alak na nakadisplay lang sa inyong bahay, sa inyong bar, o iniingatan ninyo, na pag kayo nag-decide na parang gusto kong inumin ito, ay yung masisiyahan kayo. Huwag kayong bibili ng alak dahil sikat lang. Tapos pag ininom niya, masama-sama naman ang lasa, diga. So, hmm, hmm, hmm. So yun ang may share ko sa inyo. Pagka kayo tumingin ng Scotch Whiskey, tingnan nyo kung saan barrel inimbak. Halimbawa, hindi masyadong nyo kilala yung pangalan, at malalaman ninyo kung anong ma-expect ninyo, kung ano magiging lasa, no? Ano nga, pag more on smoky, ay di yung mala Jack Daniel na medyo hmm, maganit sa lalamunan. Pero pagka naman uh, fruity, andyan yung madulas na mag-aandalhin. Yan. Pero yung iba, they like it rough. Ano nga, guys, sigarilyo. Gusto nila yung Marlboro Red dahil medyo may kaunting kati sa lalamunan. Ang iba naman gusto yung menthol, smooth.
Ay kaya yun ang may share ko sa inyo ngayong gabi. Pagpasensya niyo uli ako mga ka-raider ha, dahil ako'y aagaw uli ng aking day off. Pag ako'y naka-day off, saka lang ako makakapag-vlog. At ingat ulit sa inyo lahat. Salamat sa mga nagko-comment. Patuloy pa rin nagsusubaybay. I love you all and God bless you.